Hello mga kasari, so ayan, namili lang pala ako ng kaunti dito sa aking tindahan. Yung mga pinamili ko lang mga kasari ay yung wala lang dito sa tindahan. Tingnan nyo naman kung paano ba naman bakante na yung aking mga stante. At ayan, namili naman pala ako nitong mga Lucky Me na ilang peraso lang. Dahil nga yung aking binta o aking budget mga kasari, ay hindi kasya talaga kung marami talaga yung aking bibilihan. Ang ginagawa ko nga dito sa tindahan, kung ano lang talaga yung wala, yun lang talaga muna yung binibili ko. Lalo na pag sabay-sabay talaga yung bibili ko mga kasari, hindi talaga magkakasya, lalong lalo pag matumal talaga ngayon. Dahil nga kakaunti lang talaga yung ating binta, kaya ang ginagawa ko talaga, ang pinagkakasya ko talaga at importante lang talaga yung aking binibili. At bumili lang pala ako dito mga chocolate mga kasari dahil ilang peraso na lang ito yung aking nakalagay dito sa aking at mabinta rin kasi ito sa aking tindahan mga kasari. Kahit punong-puno nga itong aking mga chocolate section ay talagang mabilis din talaga ito maubos, kaya talagang kailangan ko talagang mamili para mayroon akong mai-display dito dahil sayang din naman yung binta kung di ako mamimili dito ng aking mga chocolate dito sa aking tindahan. Kailan pa kaya talaga ako mga kasari mamimili na hindi talaga binta o talagang hindi iniisip yung bayarin pagdating sa counter mga kasari. Kaya kailangan talaga nating pagsikapan kung gusto na talaga natin makuha yung ating mga pangarap. Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga kahit maliit lang yung ating binta o maliit lang yung ating puhunan. Ang importante mayroon tayong pagkikitaan sa ating tindahan. So ayun na nga mga kasari, bumili pala ako nitong kala powder na 400 grams dahil nga nawala na talaga, ubos na talaga ako at bakante na talaga yung aking stante dito mga kasari at talagang mabinta talaga ito dahil nga isang sako dapat ang bibilhin ko dito ng kala powder, wala kasi doon sa aking binibilan mga kasari. At ito nga kinuha ko lang pala to ay yung nakadisplay lang doon sa kanilang stante. Inubos ko na nga itong kanilang mga display dahil nga wala silang stock daw na isang sako, sayang din naman pag hindi ako bumili. Kaya ginagawa ko, kinuha ko na lang lahat yung nakalagay doon sa stante at bumili rin pala ako nitong Zonrox na color mga kasari dahil nga naubusan na ako dito sa aking stante dahil nga ang dami nga naghahanap nito. Kaya ginawa ko, bumili lang pala ako nitong anim lang na mga kasari at itong wings na pink dahil nga walang wings na orange, mabinta talaga ito sa akin na yung wings pa sana na orange, kaya lang wala akong mabilan. Ang ginagawa ko, ito na lang yung wings na pinks dahil nga para kahit paano mayroon silang mahanapan o mayroon silang mabilan o may choice din sila dahil nga siyempre wala naman ako dito nabilhan na orange mga kasari, pero temporary lang, at least mayroon kahit paano mayroon ako dito maibinta o maibigay sa kanila. Ganun ako dumiskarte dito sa aking tindahan pag wala talaga yung binibili o talagang hinahanap nila, mahanap talaga ako ng paraan para mayroon ako maibigay kahit papaano ay kahit nga ibang kulay talagang mabinta din naman sa akin. Kaya kailangan talaga diskarte lang tayo pagdating sa ating tindahan mga kasari. Bago nga ako mag-display ng aking mga sabon dito mga kasari, ginawa ko ay ginukupit-kupit ko na nga isa-isa para kahit papaano ay mabilis ko makuha dito pag may mabinta dahil nga yung sunod-sunod o marami tayo namimili dito sa tinda mga kasari. Mahirap kasi pag magupit tayo o minsan nga inihila na lang natin ito para mabilis tayo makakakuha, kaya kailangan nabubutas kasi ito. Kaya ang ginagawa ko talaga, pinagtsatsagaan ko talaga gupit-gupitin, isa-isahin ko paggupit dito para kahit papaano. At saka maganda rin kasi ito mga kasari na i-arrange o iayos kapag nakita mo talagang gupit-gupit ito mga kasari. Ganun ako magdumiskarte sa aking mga paninda dito sa aking tindahan mga kasari, o, di ba? Ang ganda talaga tingnan pag nakaayos talaga ito dahil nga malinis at talagang maaliwalas tingnan, lalo na pag nakita mong punong-puno talaga itong stante mga kasari.